Ibang flavor. Dapat nga may pandan kayong pampatak.
Ah.
Ano na yan?
Yung flavor, yung ano,
Oo.
Ah, pabango.
liquid.
Oo.
Bango naman.
Ha?
Bango naman.
Wala ko na ba? Awa, naubos na ako ano.
Ano na po yung kondensada? Purpose of
Uy, awas mo so. Kala ko may laman ng kuan. Nalaglagan na yan.
Buko pandan.
mekos mekos na.
Salad.
Pa. Atong.
Ay, ki.
Kari
Uy, uy. Sa maang.
Kari kita.
Oh, di lang na mag kuan kay
Buksan ta.
Oh, all purpose yan.
sobra naman na sa kuan.
Wa man na naluto.
Na, na, na sobra ana kay ukay-ukay man.
Sa tawag ani yung bilog-bilog.
Mura magnilugaw.
Okay man na na.
Ah.
Ukayon gani pero dili
Oh.
Sobraan kaluto.
sobraan. Oh, nahimo ng lugaw.
Kay maluto pa man siya sa init niya.
Nahimo ng lugaw kasi.
Wala man gud mag-instruction ng mga expert.
Eh.
<laughs>
Kanangutan na.
Ma, mamalikod sa
Ayan, lagay na yung cheese.
Magluto yan, damihan tubig para di magano.
Sunod ang gatas. Cream.
All purpose. Okay na lang sa all purpose.
All-purpose cream.
No,
Napa isa, dugang isa. Ang kondensada.
Hoy.
mga bata sa una mutilap sa lata.
Butangan dahil tubig.
Pag inilugay sa lata.
Tangan pag ganig tubig.
Butangan dahil tubig, ako na yan. Ang usa ka lata, meron na. Ako po na usa ka lata.
Kulang pa sa tamis, di pa isa kagata.
Para nagata.
Hindi ko na kay cream din sada na.
Hindi yan matamis masyado, koy. Pang ano lang yan, dagdag sabaw, koy.
Hmm.
Para hindi magtuyo. Ang dami man itong may sabaw-sabaw. Diba?
Imikos mikos.
Wow!
Oh, diba? Kulang na.
Sarap.
Hindi ka pa nakatikim, masarap na. What more pa?
Kulang.
What more kung
Oh, diba?
Lagay dyan.
makatikim na.
Dry pa.
Hmm.
May isa pa yun.
Marami kasing buko.
Kondensada.
Okay, lahat na.
All purpose man, pampalapot. Di ba, koy, ay?
Kamay.
Buko pandan salad with buko dinaga.
Oh, kulang pa gani oh. Ibag pa ko eh. Sa pa ko eh. Ibag.
Mane, para asa to?
Ibag creamer.
Mo niyang gabi ino?
Para ano?
Laga.
Ito cream din sada na lang yan.
Magkuan ka? Sa man nimo?
Kung kulang pang tamis, ito condense.
Iba sa kuan ta to nilaga ang mga buto-buto.
Ya, dry man oh, gara.
Para sa para sa ato ra?
Ah, wag na.
Ay na, para sa ato ra na. Ay. Mo nagingon pakanon ng kuan.
Mga bisita. Kainin
Hati-hation
Bakit di nyo,
natin.
naman anak ko nang
Pakainin natin ang mga bisita.
di nyo nilagyan ng pandan? May pandan doon?
Wala nga.
tamis.
Ay, ito gatas.
Na Jule.
Ayun, para may sabaw.
Asa tong kaha nga katong kuan
Medyo ano pa,
Kita ra bitaw
Itong gamay
kanang sobrang lata.
mukha lang uy.
ani ano Jule, sugoon ta ka mamaya.
Nga, nga, i-serve mo na. Oh, i-serve. Ang dessert.
This one.
Ah.
Kuha ka aring butter.
Mo kuan pa man na, mo dry, mo lamig na.
Butter then. Kuwang tamis?
Isa ka puno na ingon ani.
Oh, tara, gatas.
May papatamis niya?
Oh.
Sa upat, ten, eight,
Kondensada.
Di, putang na. Kuwang sabaw.
nine,
Ubos na ko eh.
Tapos na.
Wow. Di ba?
sixteen ka ingon ani.
Sarap pag may higop-higop.
Mm, puno.
Tapos katong sa pampatamis. Kuwang sa tamis. Kami, ah, guys, uy.
Mikos-mikos na yarn.
Tunawon na na. Puno ma puno.
Ha?
I love it.
You love this?
Yes, yes, yes.
Really?
Naka-dessert man na sa mga mga hatod.
Aw, tilap. <laughs> Tilap na lang. Tilap lang kasandok din.
Naimatira.
Sandok na lang mo.
Uh,
Iga, ikuha na ni natin. Butang na sa cup para mabutang na sa ref.
kaya nga, ayan oh, bago ilagay.
Ayun, maliliit na pa.
Boss?
Hmm. Don't worry.
O, di ba, tabang pa. O, tabang pa, di pa.
Pa, isa pa, isa pa.
Ang tamis din na. Cream mo na siya.
Yan na cream sada.
Naman na siya, ko'y tamis gamay. Para lagi di mo dry.
Siya, sobrang langaw diri.
Oh guys, oh, tingnan nyo guys. Sarap-sarap yan, oh. Pang dessert.
Diyan, man tagay ko.
Tagay ka, mahalo na to eh.
Yan na guys, oh, lata guys ng condes guys. Pwede ni ano sa tuba guys. Kami kaya yung tuba nimo guys. Sige mo ikutaw riya guys.
Naman tumadungog.
Oh, for you?
Hmm. Okay. Okay na din. Aswerte makakuha ni kay dato.
Tikimin. Oo, tikimin na kung tama na ba yung tamis. Koy, maluoy ka lata, koy.
Buwang pa manggaling ito, bilaan pa nga eh.
Ya palihog kung tunaw ma.
Diba?
Higop ka. Why, ang pre nagpritis no? So, why? <laughs>
<laughs> Nakuratan lang.
Nakatulala naman.
<laughs> Nakuratan.
Nag nga.
<laughs> Makuratan.
Naglaway na.
Nakatulala. Wala na, na-stuck up na.
Otro, otro, otro.
Otro.
Kay kay ingon mo mo kirira. O di kirira pod.
Kaya na naman kung approve na ba, naunsa.
Ay ay.
Unsa mo ka guys, nagpanganga mo lang ka guys.
O ano, approve na?
Tikman natin.
Ah.
Mm, free taste. Mm. Sarap.
Kulang sa reaction.
Ay!
Okay na.
Oh, sige ba guys. Thank you guys for watching. Bye-bye.
See you again.